Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, nani nani hazuda. Nani nani hazuda. Level N three. Hi! Yung sunod po natin na grammar is hazuda. Hi! Ie ni inai hazuda. So, paano po siya ginagamit? Yung conjugation natin is verb o kaya naman adjective e or uh, e-adjective pala po ang tawag sa Pilipinas or na-adjective at noun na ginawang isa po siyang normal form, normal na maikling sentence na ginawang noun. Hi. Or na adjective na yung da tinanggal, dr- uh, drinap po siya tapos linagyan po ng na ano. Tapos yung noun na da, drinap po yung da, ginawa pong no. At iba pa po ano. Hay. Tapos sa likuran niya po, dun po mapupunta yung hazuda. Sa Tagalog, dapat. Sigurado. Hay, pag sinabi naman pong hazuganai, negative form po siya ng hazuda. So, magiging imposibleng. O kaya naman, hindi maaaring. Ano po? Sa Tagalog po yun. Hay.
Mm.
So, yung hazuda, itong salita pong hazuda or hazuganai ay ginagamit ito kapag may logical na dahilan o pinagbabasihan para maniwala na totoo ang isang bagay. Hay, yung hazuganai, tulad po na na-explain ko kanina, ano po siya, negative form po siya, pag kontra po, ano. So, yung first uh, sentence po natin dito ay, Tanaka-san wa ima, ryoko chu dakara, ie ni inai hazu da. Yung inai hazu da, sigurado akong wala. Ano po? Da. Tanaka-san wa ima, ryoko chu dakara, ie ni inai hazu da. Kenzo-san, ano po ang pagkakaintindi niyo? Or kung kaya niyo po siyang i-translate, go po tayo.
Ay, ito, Tanaka-san wa ima. Ngayon daw wala, ngayon daw, ngayon daw si Tanaka-san ay siguradong wala sa bahay dahil parang this time ay nasa travel.
Mm. Mm. So desu ne. Dahil nasa travel. Dakara is dahil po ano. Hai. Nanode, arigatou gozaimasu. Kaya pag ginawa po siyang Tagalog, Tanaka-san wa ima. Ah, uh, yung Tanaka-san, Mister Tanaka po ano, ima, ngayon. So, Tanaka-san wa ima, ibig sabihin, ngayon si Mister Tanaka, ryoko chu. Pag sinabi pong ryoko chu, nasa travel. Nasa travel. Ginagawa niya po yun, ano, na, nasa, nasa present po siya. Dakara, da, uh, dahil, so, ryoko chu dakara, dahil nasa travel siya.
Hay. Ie ni, sa bahay. Inay, wala. Hazuda, sigurado akong. Hay. So, kapag binuo po lahat po ng mga salitang yon, magiging sigurado akong wala sa bahay ngayon si Mister Tanaka dahil nasa travel siya. Hay. では、ケンジさん、次い、いっちゃいましょ
Ah,
う。Yung pangalawa po natin na phrase. Sentence pala. 真面目な田中さんが無断で休むはずがない。So, negative form naman po ang ginamit dito, はずがない. So, pag sinabi pong yasumu hazu ga nai, ibig pong sabihin, imposibleng mag-absent or na huwag pumasok. Ano po sa Tagalog? Hay. Dewa, Kenji-san, 真面目な田中さんが無断で休むはずがない。Ano pong pagkakaintindi niyo po sa kanya?
ah, dito. Ano ba yung Majime at Inday? Seryoso?
Seryoso or matino?
Ah, eh,
<laughs>
mm, si Tanaka-san daw ay parang napaka-honest, ganun, napaka-honest. Kaya napaka-imposible daw siya na ah, magyasumi na walang permission.
Hmm. Hay, so desu ne. Tama po yung pagkakaintindi niyo. So, ang pagkakagawa ko po sa Tagalog ganito. Hay. Majime na. Hay. Majime na. Matinong. Kasi pinag-uusapan po is mudan de yasumu hazu ga nai. So, ah, uh, yung mga hindi nagpapaalam na mag-absent, hindi sila matitinong tao. Kaya, dito ang ginamit ko pong term for majime is matino. Ano po? Matinong Tanaka-san ga, majime na Tanaka-san ga, naging ang matinong si Mister Tanaka po, yung pagkakatranslate ka na.
Mm.
Hay, mudande. Pag sinabi pong mudande, nang walang pahintulot or walang permission tulad po ng nasabi ni Kenzo-san. Yasumu. Pag sinabi pong yasumu, mag-absent. Hazu ga nai, negative form po siya ng hazuda. So, magiging imposibleng. Kaya pag pinagdugtong-dugtong po yung mga salitang yon, magiging imposibleng mag-absent ng walang pahintulot ang matinong si Mister Tanaka. Yun po ang magiging Tagalog natin dito. Hi. Pero guys, lagi ko pong sinasabi, ang pagta-translate po, depende po yun sa nagta-translate. Kaya maaaring medyo magkaiba po yung gagamitin na terms, mga salita, pero iisa lang ang ibig sabihin. Iisa lang yung gustong iparating sa tinatranslatean po. Ano po? Hi!
May question po kayo about po sa hazuda at hazuganai at yung kanina pong uh, rinicite po ni Jodai-san na tsumori deshita?
Ate Inday, may tanong ako.
Dozo.
Naririnig ko kasi yung haso, haso ganay na yan. Saka yung, pares lang ba yun ng haso diwanay?
Mm. Sonna hazu, hazu de wa nai.
Hmm.
Yun po?
Ah, hi.
Mm, sonna hazu de wa nai. Ma, onaji you na mono desu ne.
Ah,
I-try po natin i-ano, i-check kung ano pong pagkakaiba. Para sure po tayo po. Ano, kasi baka, siyempre, medyo magkaparehas po kasi sila ng, ano eh, ng term.
Meaning.
Halos parehas po. Pero, meron po yan na ano, new, kaunting pagkakaiba.
Mm.
Hazu de wa nai. Para mawala po sa, ano, kumbaga, ma mawala yung ano natin, yung duda natin. I-check po natin. Hay, hazu ga nai. Kanose ga naiという意味です。彼はそこに行くはずがない。彼はそこにいることはできません。はずがないpo. Yun po. Ano po?
mm, mm.
Hay. はずではない。これは過去形で話すときだけ使用します。Pag sinabi pong過去形 is past tense po siya. Hay. Gets niyo po yung pagkakaiba?
Hi.
Kung, kung present po siya or past tense po siya.
Ay, sige po. Pastel.
Mm, hi.
Hay.
Ay, arigatou gozaimasu.
So, yung ha- hazu de wa nai, yung example phrase niya po dito is, kare wa soko ni iku hazu de wa nakatta. Hindi naman dapat siya pumunta dyan.
Mm,
Ganyan po.
mm. Hi, arigatou gozaimasu.
So, hay. 他にありますか？
大丈夫です。
大丈夫ですか？
ないです。
あ、ジョビンさん。 Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!